Hello guys, nandito tayo sa King's Dental Clinic. At sinamahan, sinamahan ko yung kwarto ko. Sakit yung kanyang ngipin. Magpapabunot siya. <clears throat> Magpapacheck up na rin tayo. Magpapa-quotation lang ako kasi lahat ng ngipin ko dito ay sira, saka dito. Papabunot ko na rin. Ayan yung ano niya, yung mga kabayan dito. Yung mga nasa reception, mga kabayan. Kaya dali lang magtanong. Ayan. Dito lang to sa ano, Street twenty-three Industrial, Alatia. King's Dental Clinic. Mukhang maganda siya. Mukhang marami nagpapa-check up. At tinawag ako. Alright guys, patuloy ko muna.